Habang sinisipsip ni Fang Yi ang huling kapangyarihan ng anomalya, matagumpay na nakuha ng kanyang sistema ang pangunahing katangian ng baging, kinumpirma ito ng isang abiso, na extract na katangian. Kapanglawan, inilarawan ng system ang nakakatakot na kapangyarihan nito, ang kakayahang agad na lumikha ng isang mapanglo na aura na sisir sa lahat ng nakapaligid na buhay. Tahimik na nakatayo si Fang Yi sa umiikot na berdeng enerhiya, ganap na tinatanggap ang bagong kapangyarihan. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, kumikinang ang mga ito sa parehong matingkad na berdeng gaya ng tiwangwang na baging, nakatayo siya sa wala ng buhay na clearing, isang malabong berdeng aura sa paligid niya. Naunawaan na niya ngayon kung bakit maaari lamang tumubo ang baging sa isang mapanganib at malayong lugar. Kung ito ay lumaki kahit saan pa, maubos nito ang bawat piraso ng buhay ng milya-milya sa paligid. Naisip niya ang walang awa na katangian ng Desolation Attribute, isang malakas na puwersa na puwersahang nagnakaw ng puwersa ng buhay ng iba. Naputol ang kanyang pag-iisip ng isang boses ng pasasalamat. Lumapit ang pulang buhok na pinuno ng grupo ng mga pioneer, punit-punit ang kanyang damit at bogbog ang kanyang katawan, ngunit buhay siya, malaki ang pasasalamat niya sa kanya, sinabi na kung wala siya, lahat sila ay patay, pagkatapos ay tinanong niya kung paano nila masusuklian siya sa pagliligtas ng kanilang buhay. Kinawayan lang siya ni Fang Yi, malamig na sinabi sa kanya na hindi na kailangan at magkikita silang muli balang araw, saka siya tumalikod at naglakad palayo, sa kanyang isip, gayunpaman, hindi niya pakiramdam bilang isang bayani.
Alam niyang nahanap lang niya ang pagkakataong ito dahil sa kanilang impormasyon. Sa isip niya, siya ang nakinabang sa sitwasyon. Kung tungkol sa salungatan na nakita niya sa mga pioneer, hindi siya nababahala.
Sa pangwakas na paglukso, inilunsad niya ang sarili sa himpapawid, naiwan ang nakatulala na pangkat. Alam niya na ang mga tunay na karakter ng mga tao ay madaling maipakita sa isang krisis, at ang isang diorganisadong pangkat na tulad nila ay hindi magiging ligtas sa mapanganib na bagong panahon. Naiwan sa bakanteng lugar, pinanood siya ng adventurous na babae at ang makapal na buhok na lalaki. Ang batang babae, na nabigla pa, ay nagtaka ng malakas kung ano ang dapat nilang gawin ngayon. Ang lalaki, gayunpaman, ay sumagot sa kanya na may mapait, paninisi na tono, na nagtanong kung pinagsisisihan niya ngayon ang kanyang pag-aalinlangan na iligtas ang kanilang mga kasamahan. Nang mawala ang agarang banta at nasa ikatlong baitang na si Lin Yi, alam ng pinunong pula ang buhok na ang kanilang pinakamahusay na pagpipilian ay ang magkadikit. Maya-maya, nagmulat ang mga mata ni Yi, kumikinang ang isang makinang na asul nang lumabas siya mula sa kanyang pagmumuni-muni.
Ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay sumugod sa kanyang tabi, nakahinga ng maluwag na sa wakas ay gising na siya. Ang lalaking pioneer na nagmungkahi na iwan siya ngayon ay nagsabi na ang kanilang kapalaran ay nakasalalay sa karunungan ng kanilang pinuno, ngunit sinabi ng isa pang kasamahan sa koponan na ang kanilang pagtuunan ay dapat na ang misteryosong estranghero na nagligtas sa kanila. Nalilito pa rin, tinanong ni Yi kung ano ang nangyari, na napansin ng iba pang mga kasamahan sa koponan na nakahiga sa lupa na walang malay. Tumayo siya at agad na tinamaan ng malakas na nag-aapoy na init ng natitirang katangian ng yang sa malapit na puno. Ramdam na ramdam niya ang matinding init nito kahit sa malayo.
Ang makapal na buhok na lalaki ay humakbang pasulong, nag-aalok upang ipaliwanag kung ano ang nangyari habang siya ay walang malay. Kinalaunan sa araw na iyon, pabalik sa harap ng apartment ng kanyang pinsan, sinisikap pa rin niya na unawain ang hindi kapani-paniwalang mga pangyayari. Hindi siya makapaniwala na may napakalakas na tao.
Umalingawngaw sa kanyang isipan ang sinabi ng kanyang mga kasamahan, tinawag niyang halimaw ang misteryosong pioneer. Inilarawan niya kung paanong ang mga baging na hindi man lang nila makalmat ay madaling itinulak pabalik ng kanyang kapangyarihan, at kung paano ang napakalaking beanstalk ay umatras ng malayo sa langit, hindi na nang ahas na lumapit sa kanila. Ganyan ang napakalaking presensya ng taong nagligtas sa kanila. Alam niyang kahit matagal na itong nawala, kalmado pa rin ang baging, tanda ng kanyang nagtatagal na kapangyarihan. Binuksan niya ang pinto ng apartment at nagulat siya nang makitang nandoon si Fang Yi para batiin siya. Tiningnan niya ito ng may pag-aalala, napansin niyang medyo namumutla ito. Mabilis na kinalma ni Yi ang sarili, pilit nang ngumiti habang inalis ang pag-aalala nito, sinisisi ang kanyang pagod sa mahabang araw ng pag-aaral. Tinanggap ni Fang Yi ang kanyang dahilan, sinabi sa kanya na siya ay nagtrabaho ng husto at dapat na magpahinga. Nag-alok siyang mag-order ng takeout para sa hapunan, at pumayag naman ito bago tumungo sa kanyang silid. Pagkapasok niya, pabagsak siyang humiga sa kama, pagod na pagod. Alam niya na ang mga tagumpay ay nakakapagod sa pag-iisip, na nangangailangan ng maraming konsentrasyon. Nakaramdam siya ng mas pagod kaysa sa kung siya ay puyat ng isang buwan ng diretso. Nakahiga siya sa kanyang kama at nag-scroll sa kanyang telepono, nakaramdam siya ng ginhawa, hindi na siya ordinaryong tao. Hindi siya mamamatay sa ilang all-nighters, tinanggap niya na ang patuloy, nagbabanta sa buhay na pakikibaka na ito ay ang kapalaran ng isang pioneer, sa isang mundo kung saan nagsimulang magbago ang mga bagay. Naisip niya ang tila normal at tahimik na buhay ng kanyang pinsan, at alam niyang hindi na posible para sa kanya ang ganoong buhay. Ang kanyang tahimik na pag-iisip ay naputol ng isang bagong mensahe sa kanyang Pioneer Group Chat. Ito ay mula sa isang user na nagngangalang Zhao Lan, ang misteryoso, makapangyarihang miyembro na kadalasang wala. Si Zhao Lan ay nagpadala ng simple, direktang mensahe, kung mayroon pang bakas ng malakas na lalaking iyon, mangyaring ipaalam sa akin.
Ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Zhao Lan sa grupo, at agad nitong nakuha ang atensyon ni Yi. Sumagot siya, sumang-ayon sa kahilingan, bago nagtanong ng sarili niyang tanong sa grupo, tinanong niya kung sa palagay nila ang taong nagligtas sa kanila ay maaaring siya rin mula sa insidente ng Dark River Lava Dragon, at kung gayon, bakit niya sila tinulungan. Agad na nagliwanag ang group chat sa isang post tungkol sa misteryoso, high-tier na Attribute Master. Ang post ay inilarawan ang kanyang sun-splitting slash sa mahusay na detalye, na nagsasabi kung paano ang saksi ay pinilit na palabas ng kuweba sa pamamagitan ng isang putok ng puting mainit na liwanag. Ang may akda ng post ay nagpahayag ng buong katiyakan na walang ibang pioneer sa bansang siya ang makakapantay sa kanyang kapangyarihan, at binalaan ang lahat na lumayo, kung sakaling makilala nila siya. Samantala, papalabas si Fang Yi para sa gabi sakay ng kanyang bisikleta. Kumpiyansa siya na pagkatapos ng mga pangyayari sa araw na iyon, bantayan siya ng kanyang pinsan, hahayaan siyang pumunta at umalis nang hindi siya pinaghihinalaan. Sa kanyang bagong kalayaan, nagkaroon siya ng bagong misyon sa isip. Oras na para maghanap ng angkop na carrier para sa kanyang bagong katangian ng Desolation. Alam niya na ang kapangyarihang ito ay pinakakatugma sa mga halaman, at nagbabike siya sa gabi upang simulan ang kanyang paghahanap. Habang binabaybay niya ang magdamag, naisip ni Fang Yi ang pinakamahusay na paraan upang magamit ang kanyang bagong nakuhang katangian ng Desolation. Alam niya na sa kabila ng kapangyarihan nito, isa pa rin itong masamang katangian sa kaibuturan nito, batay sa pagkawasak at pagkabulok. Nag-aalala siya na ang paglalagay nito sa kanyang sariling katawan ay maaaring humantong sa hindi magandang reaksyon. Higit pa rito, nag-aalala siya na ang masamang kalikasan nito ay maaaring sumalungat sa mabuti, na kapagpapadalisay na kapangyarihan ng kanyang katangiang kulog. Siya ay nagpasya na ang pinakamahusay na solusyon ay upang mahanap ang isang carrier para sa katangian, isang bagay tulad ng kakaibang baging mismo. Nahulaan niya na ang orihinal na halimaw ng puno ng baging ay isinilang ng maramdaman ng isang regular na halaman ang pagbabalik ng mayamang espiritual na enerhiya at piniling mag-evolve, na lumilikha ng katangian ng Desolation bilang isang paraan upang makakuha ng higit na kapangyarihan. Sa pag-iisip nito, isang plano ang nagsimulang mabuo sa kanyang isipan. Sa isang tiwala ng ngiti, alam na alam niya kung saan siya dapat pumunta. Sinundan niya ang isang naliliwanagan ng buwan na kalsada, na ginagabayan ng isang karatula na tumuturo patungo sa parke ng kagubatan. Dumating siya sa malaking urban park at iniwan ang kanyang bisikleta, papunta sa kakahuyan.
Sa ilalim ng maliwanag na kabilugan ng buwan, lumakad siya sa isang patlang ng makulay at kumikinang na mga bulaklak.
Alam niya na kailangan niya sa perpekto, maswerteng isa, isang halaman na maaaring lumikha ng pinakamalaking koneksyon sa kanyang sariling espiritual na enerhiya at magpakita ng pakiramdam ng pagiging malapit sa kanya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, tumutok siya, inaabot ang kanyang sariling espiritual na enerhiya.
Isang masiglang berdeng aura ang dumaloy mula sa kanya, kumalat sa buong kagubatan at natatakpan ang mga halaman. Naramdaman niya ang isang tugon mula sa mga halaman, isang alon ng kanilang sariling espiritual na enerhiya na tumataas upang salubungin ang kanya. Napansin niya na kahit marami ang kanilang tugon, hindi pa rin ito sapat para sa kailangan niya. Habang patuloy na ipinapadala ni Fang Yi ang kanyang espiritual na enerhiya, napagtanto niyang kailangan niya ng mas malakas na tugon mula sa mga halaman sa paligid niya. Bigla siyang huminto, natuon ang kanyang atensyon sa isang tiyak na lugar sa kagubatan. Doon, sa matayog na damuhan, marahang umindayog ang nag-iisang puting bulaklak na may kumikinang na sentro, na parang tinatawag siya. Iniisip niya kung ito na ba ang matagal na niyang hinahanap. Maingat niya itong nilapitan at inabot ang daliri. Nang dumampi ang dulo ng kanyang daliri, sumara ang mga talulot ng bulaklak sa paligid nito, at naramdaman niyang sinisipsip nito ang espiritual na enerhiyang ibinibigay niya. Muling namukadkad ang bulaklak, tila masaya, na parang katatapos lang kumain. Lumuhad si Fang Yi sa tabi ng bulaklak, may maliit na ngiti sa kanyang mukha, napansin niya ang malakas na espiritualidad nito. Kahit na ito ay isang halaman lamang, ito ay tumugon sa kanyang paghipo na parang isang matako na tuta, sabik na kinakain ang kanyang espiritual na enerhiya at pagkatapos ay kinuskus ang kanyang mga daliri para sa higit pa. Alam niyang nahanap na niya ang carrier niya. Mula sa buong kagubatan, ang maliit na bulaklak na ito ay may pinakamalakas na reaksyon sa kanyang aura, na ginagawa itong perpektong lalagyan para sa katangian ng desolation. Sinabi niya sa bulaklak na ito ang napili at tinanong kung ito ay handa na. Nang hindi naghihintay ng sagot, pinakawalan niya ang isang puyo ng tubig ng berdeng espiritual na enerhiya, na nakatuon ito ng buo sa maliit na puting bulaklak. Lumitaw ang isang window ng system, humihingi ng kumpirmasyon. Nais mo bang pilitin na itanim ang katangiang desolasyon sa halamang ito? Sa kanyang mga mata na kumikinang ng isang makulay na berde, nagbigay siya ng kanyang pagsang-ayon. Isang makinang na liwanag ang sumabog mula sa kanyang kamay nang magsimulang magbago ang bulaklak. Ang mga talulot nito ay bumubukas sa isang mas malaki, mas komplikado, at makapangyarihang anyo.